Undang.
Di gyud ta moundang, ma'am.
Ha, di tayo tayo mag
Di ta mundang, tama gisulti ni ma'am.
Ma'am, kamusta ka karon adlaw?
Sige, pray. Okay lang.
Okay lang.
Si tatay, ma'am.
Kamusta si tatay, ma'am?
Praise God. Okay ra pud siya. Siya Oh, laban lang.
Laban lang ta.
Mabuhay ang yun siya. Ano yung sabi niya? Kiri, sorry.
Ah, nagsikip.
<laughs> Okay na siya. Okay na siya.
Okay ra sir.
Nag-pray me. And ingon lang siya. Makagawas na gyud lagi siya. Iko tinuod na.
By faith.
Amen gyud, ma'am.
Amen.
Manifest gyud na, ma'am.
I-manifest gud niya.
Exactly, ma'am.
So, okay ra. Loko. Oh my God, mag-ulan.
Ay, okay ra magmangutana mi gamay.
No, wala.
Kuan ma'am kanang
Salamat ha. Basta ako pirmi ko, moagi ko ninyo kay magpasalamat ko.
na oh, salamat po kay ma'am. Ma'am, nabay kanang nasulti si PRRD o komento niya about sa pag-endorse ni VP kay Imee?
Sige Lord, salamat. Wala siya nag-comment.
Wala siya nag.
Wala siya nag-comment.
But he's aware, ma'am.
Oh, aware na siya.
Okay.
Aware na siya.
Kabalo siya.
Aware na siya. Wala siya nag-comment.
Sa imo ma'am.
Ma'am, pero sa imong opinion, ma'am.
Ah, ako ala lang to, ako itago.
Oo.
Okay.
Ah.
Thank you, ma'am.
<laughs> Way makakita. <laughs>
Naa bay message si former president para sa iyang supporters, ma'am?
Sa mga supporters, nagapaabot siya sa pasalamat o kanang padayon daw, ginaingnan gyud na mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang kabalo ka the word mabuhay, di ba?
Yes, ma'am. Yes.
Kay ano man na mabuhay ang Pilipino. Daghang salamat yun daw. Kabalo siya na every time na ano na tao diri.
Yes, every day.
Every day.
Every day.
Hanggang sa dulo.
Every day.
No retreat, no surrender.
Pinagdasal namin lang yan, ma'am.
Oh, rain or shine, ma'am.
Rain or shine.
Rain or shine ta ha.
Ma'am, health-wise, okay raman kasi.
Dito lang kami, ma'am.
Okay ra siya.
That's good, ma'am. Kay nag-ampo gyud mi para kay
Okay ra siya kaayo.
Ang sugar, ma'am.
former president.
Okay ra kaayo siya. Okay pud siya. Kay gitagaan man siya og kuan kanang ma-monitor na.
Diri tagad siya.
Ah, good.
Tagaan siya og kanang katong something na ma-monitor.
Thank you kaayo. Praise the Lord.
Okay rin yung lifestyle sa lot.
Ma'am, pwede mi mangutana ni Sir Pulong kano siya maabot?
Wala pa ko kabalo sa exact date. Sige, lagi mi og kuan communicate kung kanus-a. O mo anira na siya mo ano, siya na pud inyong istoryahon.
Yes.
Ito na po mo
<laughs>
<laughs> Puli-puli ba?
sa muksa.
Oh, yun.
<laughs> Puhon, ma'am.
Naka-advise sa mga OFW, ma'am, kay ang uban na discourage nga moboto kay pag ano lagi nila sa
Basta PDP.
Correct.
Oh, what do you mean na discourage siya?
online voting.
Sa una?
Sa online voting, ma'am.
Nga naman.
Na daw alleged inconsistencies sa ilang mga votes na after their votes lahi daw kuno ang mogawas. So na yung mga allegations na mahadlok sila basig ilang mga boto di daw kuno ma-count og laing og maadto siya sa ubang candidates.
Oo ba?
Mao ilang
PDP na lang sila ayaw kumpleto ha siya rog mo reflect na wala na siya tong ilahang ano kanila.
yeah.
Oh, di na ko mo kumpleto, sayang kuan ballpen.
Pero yung bitaw nila, i-advise ko no, mag-screenshot. Mag-screenshot sa ilang kuan, gibutaran.
Ah, screenshot. Oh, tama, tama, screenshot. Ah.
Screenshot.
Kay para for recount.
In case kuan mga
In case na ano, oh.
Makita.
Ma'am,
Makita man na, di ba? Unsaon man na diri?
naa man
Pero ni ana pod.
Pareho na isulod, di ba?
jud ko, ma'am, naa ko'y pangutana, ma'am, concern lang kay ko bitaw, ma'am.
Iskan.
Kay supporter Duterte jud ko pag abot ni Tatay Digong diri, ma'am, anang Bernice pagkasabado na gyud mi ani ni Alvin.
Actually, bawal yata yun for privacy.
Ako, ma'am, concern ko anang ilang boto bitaw, ma'am, nga
Oo, bawal.
Hindi, may nagpapatanong kasi.
niingon gyud diha, ma'am, nga ang niboto sila 9 kabuok straight PDP, unya ang nilabas lagi, ma'am, sila lagi yung France Castro.
Doon sa bawal yun, no? No?
Dili pa man nato maano no, pero kana
Dili pa man.
Nagtissues.
galing tikas, they can only do so much.
Di man naman.
Yeah.
Yeah.
I am telling you, they can only do so much. Pagka ang pag overwhelming gani ang kuan boto, dili na nila makaya.
Naggawasan, naglabasan ang mga buong Pilipino, mga OFW.
Tama.
Hindi lang OFW, ma'am.
Ah, kan.
Kami, ako hindi ako OFW. I'm married with Netherlands man. But I'm sharing my support with Tatay Digong.
Basta
That's good, ate.
Ever since in my life, I never, never protest of president.
suporta lang ta.
I never vote. At this moment for Tatay Digong.
Karon lang siya.
Kasi na-feel ko, ma'am, ang pag, ano niya sa bansa.
Hindi naman, miski na ang foreigner, di ba?
Nasaktan ako ba?
Ma-feel man nila, maano man nila, ramdam man nila ang may totoong may leader at saka wala, di ba?
Oo. Yes, ma'am. Nakulong Nakulong siya, ma'am, sa pagtulong sa mga tao.
Kaya gani ay ang paabot niya sa inyo hantod daw karon sakripisyo lang daw gihapon siya sa Pilipinas o sa Pilipino.
Imong gibidyo si TP.
Nya biyaan ninyo,
Yes, ma'am. Yes, no good, ma'am.
Ma'am, hindi namin maiwanan si Tatay
suko ko ninyo, bahala ka.
Okay.
Digong, ma'am.
Ayaw biyain.
Hanggang sa dulo, ma'am.
Dili jud, ma'am. Kaya nga, ang tanong ko lang ngayon, ma'am,
Ayaw biyain.
Hanggang sa dulo ha, hanggang sa dulo ng laban ha.
kailan siya makauwi, ma'am? Hindi ma'am Inday.
Ganito yan.
May positive?
Kailangan natin positive, positive. Itago lang natin yan sa ating dibdib ang baraha.
Ma'am, ang pinagtakutan ko lang, ma'am, ba kasi matanda na siya.
Oh, baraha. May baraha. Na ano, ito ang yan ang ano, God will make a way.
Ako, ma'am, nag-post ko.
Wala silang
Yes, ganun.
Yes, exactly.
gawa ito ng tao, gawa ng
In Jesus' name.
Yes.
tao, pero ang ano ng
Amen.
Amen.
ang gawa ng Diyos hindi na kayang anuhin ng tao.
Ng tao.
Yes.
Hindi na kayang labanan ng tao o baliktarin ng kahit na kanino mang tao, kahit na demonyo ka, 'di ba?
Labanan. Di kaya palitan.
Yes.
That's correct.
That even the demonyo is acknowledging that there is Jesus Christ.
Yeah.
Nasa Bible 'yan eh.
Tama.
Amen.
Kaya, amen.
So, yan.
Ma'am, wala ba schedule si Attorney Kaufman today to meet with him or Ah, that's why.
Naay laing grupo man gud na kay nakita na ano
Naa ka ganina, ma'am. Di ba mo ka familiar sa ni ay sa faces?
dili mo katong na ako'y na out of the team,
Ah, this the new
Yeah.
upat sila ako na meet.
That's why.
So
That's why. Inko na, wala man gud si attorney, ma'am. So we were waiting for him.
si ano, magbalik to siya next week.
si Attorney Kaufman raman ang
I see.
Next week.
Thank you, ma'am.
Pero ano to, na team of ano na naa nagaadto na everyday.
Thank you, ma'am, kaayo.
Nakaganiha diri.
Na ako din, whole day mi diri, ma'am.
Nagtama na oh.
Ayo pa mi.
Na ami, di man mi familiar kay si Attorney Kaufman, di man niya
Oh.
Oh, mayang diab.
Oo, si dili.
gi-disclose kinsa iyang team. But we already saw so many people.
But si Attorney Kaufman lang man ang pwede ninyo ma-interview.
Yeah, exactly, ma'am.
Siya ra pod yata na guys.
But no, ma'am, na we are going to be here for Tatay Digong until talaga makagawas siya, ma'am.
Amen.
Amen, gud siya, ma'am.
Amen.
Amen.
Yeah.
Hanggang sa dulo.
Hanggang sa dulo.
Hanggang sa dulo, gyud, ma'am, literal.
Hanggang sa dulo. Sana Hanggang sa dulo.
Kay we can't wait to welcome him outside also the Filipino people gyud mag-welcome sa iya, ma'am.
Tama. Salamat ha.
May problema, ma'am.
Mo na ako gyud ang ambot eh maundang-undang. Salamat, salamat and salamat and salamat, salamat.
Yeah, rain or shine gyud mi diri, ma'am.
Maraming
Ulan ka lang,
Para kay tatay.
salamat sa lahat ng support.
Pilipino kami. Totoo. Oh. Oo, dito na lang. Pag ganyan na lang. Dito na lang para pag ganyan sila, oh. Pag ganyan. Dito sila sa atubangan.
Sa may flag, oh.
Sa may flag, dito, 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 sa may flag, ma'am.
Lagi.
Ma'am, maayong hapon, ma'am.
Palihog. Ako wala ko pero gapangadji ko sige pangadji. Pero kamo ako adi kita mo undang.
Di kita mo undang, ma'am.
Yes, ma'am.
Kita mundang tama yung sulti mo.
Ma'am, kamusta ka karon adlaw?
Okay lang.
Okay lang.
Si tatay, ma'am.
Kamusta si tatay, ma'am?
Thank you, Lord.
Okay ra siya. Siya laban ang buhay ang ano siya.
Laban lang ta.
Ano yung sabi niya?
Uy, sorry.
Ano, kita.
Okay na siya, okay na siya.
Okay ra.
Nag-pray me.
Oo.
And ingon na siya. Makagawas na gyud siya. Yes. Amen.
Amen, good, ma'am.
Manifest, unsa na?
Manifest gyud namo na, ma'am.
Manifest gud niya.
Oo.
Exactly, ma'am.
So, okay ang mo.
Ay, okay ra magbubutan mo kami.
Gani.
No, ano.
Okay.
Kuan ma'am kanang
Salamat ha. Basta ako pirmi ko. Moagi ko ninyo kay magpasalamat.
na salamat po kayo ma'am.
Oo.
Ma'am, nabay kanang nasulti si PRRD o komento niya about sa pag-endorse ni VP kay Imee?
Wala siya nag-comment.
Wala.
But he's aware, ma'am.
Oh, awareness.
Okay.
Awareness.
Kabalo siya.
Okay, that's good.
Wala siya nag.
Sa imo ma'am.
Ma'am, pero sa imong opinion, ma'am.
Ah, ako ala lang to ako itago.
No comment. Oo.
Okay, that's good.
Correct.
Yan na lang na.
Thank you, ma'am.
Thank you, ma'am.
Huwag makita.
Naa bay message si former president para sa iyang supporters, ma'am?
Sa mga supporters, nagapaabot siya sa pasalamat o kanang padayon daw. Ginaingnan yun na mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang kabalo ka the word mabuhay, di ba?
Yes, ma'am.
Kay, ano man na, mabuhay ang Pilipino. Daghang salamat yun. Kabalo siya na every time na ano na ay tao diri.
Yeah, every day.
Every day.
Every day, ma'am.
Hanggang sa dulo.
Every day, ma'am.
Rain or shine, ma'am.
Rain or shine sa
Rain or
Ma'am, health-wise, okay raman kasi.
okay ra siya.
That's good, ma'am. Kay nag-ampo gid mi para kay former president.
Okay ra kaayo siya. Okay pud siya. Kay gitagaan na siya og kuan kanang ma-monitor na.
Ah, good.
Ah, oo.
Tagaan siya og kanang katong something na ma-monitor.
Thank you kaayo. Praise the Lord.
Okay rin yung lifestyle sa loob.
Ma'am, pwede na mangutana ni Sir Pulong kano siya.
Wala po kabalo sa exact date. Sige, lagi mo yung kuan, communicate mo ka na sa o mo anira na siya mo ano, siya na po din yung istorya ko.
Yes.
Siya na po mo samok samok.
<laughs> Pohon, ma'am, wala yung ginawa.
Kay naka-advise sa mga OFW, ma'am, kay ang uban na discourage na moboto kay pag ano lagi nila sa
Basta PDP.
Correct.
What do you mean na discourage siya?
Sa online voting.
Sa online voting, ma'am.
Ba daw alleged inconsistencies sa ilang mga votes na after their votes lahi daw kuno ang mugawas, so na yung mga allegations na mahadlok sila basig ilang mga boto di daw kuno makount og laing og maadto siya sa ubang candidates, mao ilang
Ipina lang sila ayaw kumpleto ha siya aron mo reflex na wala na siya tong ilang ano Oh, di na ko mo kumpleto, sayang.
Yeah.
Pero yung bitaw nila i-advise ko no mag-screenshot. Mag-screenshot sa ilang Ibutaran.
Oo.
Screenshot.
In case kuan makareklamo ta.
Kita man na di ba unsa man na?
Pero ni ana pod.
Ma'am, na ako'y pangutana, concern lang kay ko bitaw, ma'am. Kay supporter Duterte jud ko pag abot ni Tatay Digong diri, ma'am, anang Bernice pagkasabado na ayon ni Ako man concern ko anang ilang boto bitaw, ma'am, nga niingon gyud diha, ma'am, nga ang diboto sila 9 kabuok straight PDP ang nilabas lagi, ma'am, sila yung France Castro.
Actually, bawal yata yun. Oo, bawal. Hindi, may nagpapatanong kasi. Sa Bawal yun, No.
Dili ang
Ang mga NPA ang nilabas, ma'am, na naa sa YouTube, naa sa Facebook.
Bawal yun, bawal, Rosary. Bawal yung tanong mo,
Dili pa man nato maano no, pero kana ganing pikas, they can only do so much. I am telling you, they can only do so much. Pagka ang pag overwhelming gani ang kuan mo to, dili na nila makaya.
Oo.
Yes, that's correct.
They can only do so much. Nahitabo na atong una sa panahon 2016.
Yeah.
Naa magigto gyapon tikas, pero sa kadako sa niboto sa iyaha, wala gyapon.
Oh, landslide.
Wala, ano.
Ma'am, sa akong feel karon, ma'am, Duterte gyud ang mudaog na team.
Yeah, that's correct.
Kaysa tan-aw nimo all over the world, ma'am.
Wala yung
Naggawasan, naglabasan ang mga buong Pilipino, mga OFW. Hindi lang OFW, ma'am. Kami, ako hindi ako OFW. I'm married with Netherlands man. But I'm in sharing my support with Tatay Digong.
Basta support
Ever since in my life, I never, never protest of president. I never vote. At this moment for Tatay Digong. Kasi na-feel ko, ma'am, ang pag ano niya sa bansa.
Hindi naman, miski na ang foreigner, di ba?
Nasaktan ako ba?
Ma-feel man nila, maano man nila, ramdam man nila ang may totoong may leader at saka wala.
Yes, ma'am. Correct.
Nakulong siya, ma'am, sa pagtulong sa mga tao.
Kaya gani ay ang paabot niya sa inyo hantod daw karon sakripisyo lang daw gihapon siya sa Pilipinas.
Oh, lagi mo ay makahilak lagi.
Pilipino.
Yes, Yes, no good, ma'am.
Biyaan ninyo.
Ma'am, hindi namin maiwanan si Tatay Digong, ma'am.
Hanggang sa dulo, ma'am.
Kaya nga, ang tanong ko lang ngayon, ma'am, kailan siya makauwi, ma'am?
Ah, ganito yan.
Hindi pa natin,
May positive?
Kailangan natin positive, Tago lang natin yan sa ating dibdib.
Positive tayo.
Baraha.
Ampo ta.
Ma'am, Pinagtakutan ko lang, ma'am, ba kasi matanda na siya.
May
Ako, ma'am, nag-post ko.
Ano, ito ang yan ang ano, God will make a way. Wala silang
Amen.
Yes, exactly.
Gawa ito ng tao, gawa ng tao.
Amen.
Pero ang ano ng
Diyos.
Ang gawa ng Diyos hindi na kayang Hindi na kayang anuhin ng tao.
Amen.
Yes.
Hindi na kayang labanan ng tao. O baliktarin na kahit na kanino mang tao, kahit na demonyo ka, di ba? That even the demonyo is acknowledging that there is Jesus Christ.
That's correct. Yeah.
Nasa Bible yan.
Amen.
So,
Even the devil nailed
Pero inside, ma'am, si tatay, ano, he get along well.
Yeah.
Oh,
Amen.
From the security
Yes. Popular nga siya dyan. Lahat ng
Ang kinakain niya, ma'am, kinacheck, ma'am.
Kahit saan.
Baka may iba ilagay.
Ay, hindi.
Hindi, wala dito, te.
Yun ang
No.
Yes, yung ginaano nila, yun ang iniwasan nila. Kaya, mademanda man sila.
Ma'am, I'm sorry this question because I
Oh.
Yes. So they have to take good care of him.
Oh.
Take good care of him. So,
Ma'am, wala ba schedule si Attorney Kaufman today to meet with him or Ah, that's why.
ay, laing grupo, manggod.
Naa ka ganina, ma'am. Di ba mo ka familiar sa ay sa faces?
Katong nakoy na out of the team, upat sila ako na meet.
Yeah. That's why. That's why. Yung kuna, wala mo si attorney, ma'am. So we were waiting for him.
Hatag lang siya chances sa lain.
I see. Thank you, ma'am, ha.
Ano to, na team of ano na
Okay.
Thank you, ma'am, kaayo.
Nakilid ganiha din.
Na ako the whole day mi diri, ma'am. Na ami di man mi familiar kay si Attorney Kaufman, di man niya gi-disclose kinsa iyang team. But we already saw so many people.
Si Attorney Kaufman lang man ang pwede nila.
Yeah, exactly, ma'am.
Sarap po diyan.
But no, ma'am, na we are going to be here for Tatay Digong until talaga makagawa siya, ma'am. Amen, good siya.
Amen.
Yeah. Hanggang sa dulo, good, ma'am, literal. Kaya we can't wait to welcome him outside also the Filipino people, good mag-welcome sa iya, ma'am.
Salamat ha.
May problema, ma'am.
Ako yun. Ambot, diba? Undang, undang. Salamat, salamat.
Yes.
Ma'am, rain or shine.
Yeah, rain or shine, gyud mi diri, ma'am. Ulan ka lang, Pilipino kami.
Kung libre lang dito, may kubo na tayo.
Oo, ma'am.
Okay lang. Oh, man na po may mga
Wala na. Sige, picture na, picture na.
Ah, mao ba?
Bi ako picture
Na po may
Ato po.
Kasama.